Ito guys, gumawa nga ako ng 5v5 na puro Franco lang yung gagamitin. Sana guys makahook tayo dito. <laughs> Pagaling kaya ito mga kasama ko para okay, let's go guys. Eh grabe. Ano yun? Ba't ang bilis tumakbo?
What?
Lalo ko par, laki ng red buff po. Ano yan? Ba't ang laki ng red buff par? Eh grabe nga yun par. Ang laki ng red buff par oh. Tapos tignan niyo yung crab dito pa. <laughs> Kasi laki ni Franco par. Pambirang crab yan, napakalaki. Atin yung red, ano pa yung blue buff. Laki par oh. Grabe nga to par, napakalaki naman nito. <laughs> Ano yan? Ang laki naman nito par. Ay guys, nagsasabayan na nga dito sa bot par. Ito sa mid lane par, oh, nagsasabayan. Ay, laki ng turtle par oh. Tignan turtle par. La, grabe, eh, sinakop na yung buong ano par. Sinakop yung buong screen ng cellphone ko par oh. Bira, nakatago na ako. Nasaan na ako par? <laughs> Ano yan? Ah, par. Par, tignan mo par. Unlimited dope yan. Unlimited dope yan par. <laughs> Unlimited dope yan par. Ah, ayan ah. Tiga par ah. Hindi makakagalaw yan par. <laughs> Edo po. Ado. <laughs> Ano yun? Lord kaya dito par, gaano kaya kalaki yung Lord dito? Kaya abangan natin yung Lord dito par kung gaano kalaki par, tignan natin. Makatakas din par ah. Tigay guys ah. Kuha ko ng kasama ko na ba? Pati ako par. <laughs> Subukan nga natin tawirin to par hanggang doon. Tara, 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 let's go. Ano kaya mangyayari par? Grabe oh.
Ang lakas oh.
Bilis oh. Ah, bilis oh. <laughs> Woy, ay, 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 ay. Ang bilis eh, no? Grabe, tinawid agad par. Yan. Ilalayo natin pa ito pagkasamahin natin. Ayaw makakarating to par. <laughs> Tignan mo para. Para tignan nyo to guys. Saan napunta to par? Di ba blue buff to par? Bakit nandito <laughs> mo maglakad? <laughs> Ang layo ng lalakarin mo para. Saan ang lakad natin, tol? Saan ang lakad natin, tol? Ang malayo ang lakbayin natin, tol ah. Ah, dito pala siya nakapwesto. Ayan, oh. Ay guys, eto na pala yung Lord dito guys ah. Ay grabe. Hindi ko na matanaw yung ulo par. What? Ayun. Ang taas. Grabe yung Lord to par. Ang taas par. Sinakop po. Grabe, punta muna dito bago mo makita yung taas par oh. Ano yan? <laughs> Eh, damay na natin to. Damay-damay na yan par. Wala na to guys, wala nang katapusan na ano na to. Na laban na to guys. So dito na lang yung video natin na to guys. Maraming maraming salamat sa mga nanood ng walang kwentang video natin for today's video par. <laughs> Nice game sa kalaban par.